Good morning po. May swimming po sila.
May swimming po kami ngayon sa Summer.
Ayan. Ayan, oh.
Thank you po, Mister G, sa pa-swimming.
Wow. Ayan. Uh, tara na. At uh, thank you po, Mister G. Ayan, at uh, may pupuntahan po kami ngayon.
Thank you po.
Mag-enjoy na naman itong Cuatro Marias. Si ma'am.
Hello po, ah, kami po ay nagagaling po maaga. Mm.
Meron rin po kaming dala kami.
Oo.
Oo. Ah, kaya pala nakaibang suot ni Mylene.
Oo. Oo, kasi malapit na po yung kanyang, di ba, di ba? So, unti-unti na po kami nagpe-prepare. Magpi-fit daw siya ng gown. Ay, thank you po pala kay Ma'am Cynthia dyan sa Singapore.
Thank you po.
Hmm, Ma'am Cynthia.
Ah, siya po yung mag-i-sponsor ng gown ni Mylene.
Thank you po, Ma'am Cynthia. Ayan, at kasama ko nga po itong Cuatro Marias. At mukhang bukid po itong aming pinuntahan. Maraming puno ng mangga. Ayan, paborito ni na Mylene yung mangga. Tsaka ni Ninita. Hi, Ninita! Mm, ayan si Ninita. Mylene. Mm. Ayan po si Russell. Nia.
Bye, bye, bye.
Ninita. Oh, yan. Dito na po kami. Ano? Excited na ba kayong maligo?
Apo!
Ayan si Ninita. Wow, nakasalamin po si Ninita. Oh. Ayan, kasi po si Ninita po ay malapit na po sila magbakasyon. Kaya naman po, uh, lulubos-lubosin na po natin yung uh, ano, yung uh, pamamasyal kay Ninita. Wow, ano ba yung mga dala-dalahan ninyo?
Yung pakwan po sa unahan.
Ayan. Wala nang kukuhanin? Siswimming po itong Cuatro Marias. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Mister G. Ay, excited na sila. Maliligo sila. Wow.
Maliligo po kami.
Si Russell, di ata makapaligo. <laughs> Anong dadalhin ko? Oh, ticket daw, ticket. Hindi ka makakapasok kung walang ticket. Ticket daw ninyo. one, two, three, four, five, six. Madulas.
Kilala mo net yan? Hindi mo kilala? <laughs> Tuwa po sila, oh. Oh. Ay, doon na lang sina, ano, dito lang kayo maliligo sa mababa, ah. Doon lang kayo maliligo dito. Ay, Maylin. Hindi, doon kayo, doon. Dito lang kayo sa mababa. Pinakita po nila yung ilog, oh. Ayan, oh. Ilog daw sila. Wow. Wow. O, yung mga damit ninyo, nasaan na? Gusto po nila dito maligo. Ayaw nila maligo sa swimming pool. Gusto po nila dito sa may... Ito mismo sa may ilog. Sige. Huwag kayo sa malalim, ha. Dito lang sa mababa. Sila, mas sanay sila. Dito ka sa ano, kang gumaya. Oh, ayan na. Masanay kasi ito maglangoy ito mga ito eh. Eh, si Russell. <clears throat> Pwede basahin lang. Turuan lang si Nia. Sige lang, dyan lang sa mababa. Sige lang. Ano yung mo Russell, ha? At baka magkabira yan, huwag.
Ayan o. Napaligo po kasi maganda po kasi dito. I- ilog po mismo ito, hindi po ito swimming pool. Yung swimming pool po doon sa itaas. Kaya itong tatlo, tuwan-tuwa, si Sinia hindi po makapaligo. Dahil malalim po ito. Doon lang siya sa mababa doon. Parang nangakawala sa toril ho itong mga ito. Palibasa, magaling maglangoy ito si Ninita.
Mylene, wait!
Wala na, nag-dive na.
Tay, sabay-sabay kayo. Ay, si Leia, malalim.
Wala na.
Hindi kasi pwede dito si Nia eh. Magaling talaga maglangoy ito si Russell. Pare-parehas itong uh, tatlo na ito eh. Si Miley, magaling din oh. Si Ninita. Oh. Ay, mukhang nagutom itong mga ito ah. Oh, nagutom na si Ninita. Yan. Nakakatakot pala dito sa gitna nito.
Tatay, videoan mo kami daw paakyat.
Oo nga.
Hindi!
Ha?
Dito ka sa dulo.
Oh. Ang taas pa ng paakyatin.
Ano ba?
Oh, itong lalaki oh. Hmm.
Matangkad pa sa atin. Oo nga, mas matangkad pa sa atin yan. Ano ka pa? Alin yung malaki pa?
Wala, la, la, la. Baka suwagin kayo. Huwag, huwag. Baka mang ano yan. Baka manipa yan. Oh, doon na kayo.
Hello!
Huwag ka lumapit niya.
Donkey yan. Donkey yan?
Dunkin' Donut.
Wala! Donkey! Ba't ang liliit nilang kabayo? Ano ba?
Maylin, ay Russell, paano si Russell?
Tita Matt! Lumalim.
Bye-bye po. Wala na, doon pa naliligo pa si Missus
Ay, asan si Ma'am Nida? Nag-B B S?
Oo.
Ah, sige. Oh, ingat ah. Thank you.
Sige.
Salamat.
Thank you rin. Ay, ito. Isabay na namin to. Ah. Oh, kamusta kayo? Nauna na yung mga pakuchitcher ni Missus Yun, muna na.
Kailang.
Tagal daw ninyo. Oh, nag-enjoy ba kayo?
Mm.
Na-relax na naman po yung Cuatro Marias. Ayan na. Ayan po at uh, tapos lang pong maligo nitong Cuatro Marias. At uh, shout out po nga pala kay Mister G ng U S A.
Hello. Hello po, Mister G. Shout out po sa pa-swimming. Thank you po.
Thank you, Mister G. <laughs> Yan, nag-enjoy sila dito sa ano po, sa resort.
Ano?
Dito ito sa Indang Cavite, Philomena uh,
Philomena Spring.
Okay.
Spring Resort.
Oh, ayan naman.
Ayan, running water po ito sa gusto pong mag maligo. Dito lang po ito sa Indang Philomena po, Philomena Spring Resort sa Indang Cavite. May running water po sila po, tapos mga cottages. Ma'am, thank you.
Shout out po kay Mister G. Thank you po sa pa-swimming. Nag-enjoy po kami. Shout out kay Nanay.
Naibsan ang mainit na panahon.
Ah.
Po. Shout out po Mister J. Thank you po, Mister G. Sa pa. Hello po. Shout out po kay Ma'am Cynthia. Sa surprise po ako. Thank you po. Shout out kay Nanay Andy sa lahat. Mister G, thank you po.
Thank you po. Kaso si Nea hindi pa marunong maglangoy. <laughs>
And shout out din po sa sponsor ko, Doc Lexi. Thank you.
Kay Ma'am Ed, thank you. Daddy Paul, thank you. Sa lahat.
Hello, shout out na lang po sa lahat po. Sa kay Mister G po, thank you po. At sa kay, ano po, sa sponsor ko po, Tita J B, thank you very much po. Shout out po sa iyo, kay Grandpa, sa mga kapatid po ni Grandpa, hello po sa inyo. <laughs> Nag-swimming po kami.
Ayan.
Shout out po kay Tita P B Love. Sino pa?
And, and shout out po kay Ma'am Violi. <laughs> Hello.
Shoutout po sa lahat sa patuloy pong sumusuporta sa amin. Yan. Ah.
At sa Quatro Marias din po, uh, uh, po sa hindi pa nakapag-subscribe, pakisubscribe po Quatro Marias.
Pag-share play po naman at um,
Quatro Marias po.
At panoorin niyo po yung mga vlog pa namin. Uh, medyo madalang po akong mag-upload kasi nga po busy pa kami sa school. Ayan, abangan po ang bakasyon ng Quatro Marias.
Abangan niyo po yung bakasyon po namin.
ayan.
<laughs>
Ayan. Bye-bye.
Thank you for watching.
Bye-bye!
Thank you po. Bye-bye po.
Bye-bye po.